Munay kuan.
Hala!
Inana simbahan, dapat ba synchronize?
Ginamos! Da, daghan kayo oh.
Ana, makasinabot.
Hala.
Para na premyo.
Uy, hawa inyong kamot.
Oh, mo na ito sa bato. <laughs>
Hello everyone. Watch out unsaon pagkuha sa unsa na ilang kuan giti? Uko. Fish na maliit, isda na gamay. Ingana na siya. Ingana kagubot ang magkuha og uko. Oh, tuwa ang tagbantay mo na siya, si Angela Iba. Oh.
Hangak man.
Oh. Mang-uko-uko na sila. Da. Day oh. Mang-uko.
Hinay lang.
Da.
Hinay kay mamalik. Hinay ra gyud.
Oh. Sige, kung mag-ingon kog tres, larga! In three! <laughs>
Ana oh. Oy, paminaw. Paminaw sa. Hinay ra. Hinay lang ana. Paspas ra, paspas ra, paspas ra mo.
Sige.
Mamalik. Yan kayo na, patakadagan no. Hinay lang kay mamalik. Tanawa, tanawa ang uko na. Tanawa ninyo uko. Kaba.
Oh.
Model, oh, model ang
Oh. Nakakuha uko. Ay, ano na? Ibid na siya. Oh. Daghan na kaming sudan ron. Oh. Oy. Magsuon ni sila, perting daghana. Oh, ang amahan tua. Tersi daw, unsa man ni mga ukuhan ni oy, gahi.
Hinay lang, hinay. Hinay jud kay duol na. Hinay na gyud kayo. Hinay na jud. Ayo.
Oh.
Dili na, dikit na. San, hinay na sa san. Pundo san, pundo mo. Sa uno, uno. Sila dikit ito, dikit.
Sige.
Oh, sige, karaw-karaw ng kamot.
Oh, da, daghan na daw kayo. <laughs> Agoy, ang isa ka uko, gipakong kagang. Oh, kana. Da, daghan daw. Ah! Adtuon nato sila para makakita tag isda naglangoy-langoy. Sige.
Oh, picture, picture, picture.
Katong sudanan.
Uy, ang documentary. Patanawa.
Oh, munay. Munay kuan.
Hala!
Ina na simbahan, dapat ba synchronize.
Ginamos! Da, daghan kayo oh.
Ana, makasinabot.
Hala.
Para na premyo.
Mo na isda sa bato, tinuod.
Uy, hawa inyong kamot.
Oh, mo na ito sa bato. <laughs>
Patay.
Sama na. Ana, ana. Muna ang ilang batasan no tao. Musaka gina sila dire. Tama. Na, magsaka.
Kakuyaw no, mukatkat de bisag nasa gikat.
Mukatkat na sila. Oh. Ana ah.
Mimilip.
Mangatkat na sila.
Buyan man ta na ako kay mukuan man paano.
<laughs> Ala, ay lami sa kamot uy.
Ano mas sudlanan?
Eh na sila lalom. Dikit-dikitan nila.
Una na.
Eh, oh.
Hala, daghan na.
Tara na, mamilit.
Asi na, tapok ko, tapok ko, tapok ko.
Agay, daghan na ginamos oy.
Pa.
Yeah, what sa, what, tapok, tapok.
Tama na, gabi na.
Be. Eh, dong.
Tara.
Abre. Uy, sama na. Eh, pag kinurasan.
Karag atras. Oh, tanawa oh, ako.
Pati mga piring.